US, handa anumang oras sa pagtatanggol sa Pilipinas laban sa China sakaling lumala pa ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang Amerika ay naghayag ng kanilang patuloy na suporta sa Pilipinas kaugnay ng issue sa West Philippine Sea. Sa iba't ibang pagkakataon, ipinakita ng US ang kanilang suporta sa pamamagitan ng mga pahayag at aksyon na naglalayong ipagtanggol ang karapatan ng Pilipinas alinsunod sa international law, particular ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Ano nga ba ang mga hakbang ng Amerika upang tulungan ang Pilipinas laban sa China? Ang Estados Unidos ba ay tunay na kakampi at kaalyado ng Pilipinas o ginagamit lang tayo bilang bahagi ng kanilang paghahanda para sa posibleng matinding laban sa China? Sinusuportahan ng Amerika ang Pilipinas sa issue ng West Philippine Sea laban sa China dahil sa mga mahahalagang dahilan. Ang Mutual Defense Treaty or MDT ng 1951 sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay isang mahalagang kasunduan na nagtatakda ng pangmatagalang kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa sa oras ng armadong banta. Ayon sa MDT, ang bawat bansa ay magbibigay ng suporta sa isa't isa sakaling ang Pilipinas o ang Estados Unidos ng isang armadong pag-atake mula sa ibang mga bansa. Gayunpaman, ang pagtugon ng Estados Unidos ay hindi simpleng automatiko. Depende ito sa maraming kondisyon at konsultasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Halimbawa ay kailangan ng malinaw na ebidensya ng armadong pag-atake at kailangang tiyakin ng pagtugon ay proporsyonal at naaayon sa international na batas. Ang anumang hakbang ng pagkilos mula sa Estados Unidos ay kadalasang isinasagawa sa pakikipagtulungan at koordinasyon sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang Estados Unidos ay patuloy na nagpapahayag ng malakas na suporta sa Pilipinas sa harap ng mga pangyayaring nagaganap sa West Philippine Sea. Sa kanilang mga diplomatic statements at mga aksyon, ipinapakita ng Amerika ang kanilang pagkondena sa mga agresibong hakbang ng China, lalo na sa usapin ng teritorial na mga karapatan at kalayaan sa rehiyon. Ang kanilang pagbibigay ng suporta ay nagpapatibay sa ugnayan ng dalawang bansa at nagpapalakas ng pagkakaisa laban sa mga hamon at pagsubok sa kanilang teritoryo at seguridad. Noong nakaraang mga taon ay lumitaw ang mahalagang suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas sa gitna ng mga tensyon sa Ayungin Shoal. Sa pamamagitan ng pahayag ni US Secretary of State Antony Blinken, ipinahayag ng Estados Unidos ang kanilang suporta sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ang pagiging aktibo ng Estados Unidos sa mga military exercises kasama ang Pilipinas at iba pang mga kaalyado sa rehiyon ay naglalayong palakasin ang pagkakasundo at ipakita ang kanilang determinasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad.
Mahalaga ang pakikipagtulungan ng dalawang bansa upang mapanatili ang balanseng kapangyarihan sa rehiyon, lalo na sa harap ng patuloy na mga hamon sa West Philippine Sea. Ang panghihimasok ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal na nagdulot ng pinsala sa masasakyang pandagat ng Pilipinas at pagkasugat sa mga tauhan ay kinondena ng Estados Unidos. Sa pamamagitan ng malinaw na pagpapahayag ng suporta at pagtutol sa agresibong aksyon ng China, nagbibigay ang Estados Unidos ng mahalagang suporta hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong rehiyon ng Indo-Pacific. Ang mga barkong ito ng Philippine Navy tulad ng BRP Ramon Alcaraz at BRP General Mariano Alvarez, dating mga barkong military ng Estados Unidos, ay mahalagang bahagi ng Maritime Patrol, Search and Rescue Operations at Coastal Security ng bansa. Kasama rin sa armament ng Navy ang mga MK6 patrol boats at littoral combat ships tulad ng BRP Conrado Yap PS-39 na may mahalagang papel sa anti-submarine warfare at iba pang maritime operations. Ang mga ito ay nagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas sa pagtugon sa mga hamon sa maritime security, patrol at humanitarian assistance, kabilang ang disaster relief operations. Ang Estados Unidos at China ay mga mahalagang aktor sa pandaigdigang geopolitika. Bawat isa ay may malakas na kapasidad sa militar, lakas ng ekonomiya at mga estratehikong alyansa na nagbuo ng international na dynamics. Ang Estados Unidos ay may pinakamalakas na militar sa buong mundo na kilala sa kanilang advanced na teknolohiya at global na operational. Ang kanilang Navy, Air Force at mga sistema ng depensa sa missiles ay kasama sa pinakamoderno at makapangyarihan na nagbibigay daan sa kanila na makapagpalaganap ng kanilang kapangyarihan sa buong mundo. Dagdag pa rito, ang US ay may matatag na ekonomiya na malalim na nakalubog sa pandaigdigang sistema ng pananalapi. Nagpapalakas sa kanilang pagiging matatag at impluwensya sa pandaigdigan na usapan. Sa kabilang banda naman, ang China ay may pinakamaraming aktibong military personnel at mabilis na nagmodernize ng kanilang mga armadong puwersa. Ang kanilang Navy at mga kakayahan sa missiles ay patuloy na lumalakas, suportado ng mga estratehikong inisyatibo tulad ng Belt and Road Initiative na nagpapalakas sa kanilang ekonomikong impluwensya at pagkakamit ng leverage sa mga partner na bansa. Bagaman ang ekonomiya ng China ay nagpapakita ng mabilis na paglago, ay mayroon din itong mga hamon na kinakaharap kaugnay ng utang at estruktura ng ekonomiya kumpara sa mas matanda at mas mayaman na ekonomiya ng Estados Unidos. Sa usapin ng mga alyansa, may malalakas na partnership ang Estados Unidos sa pamamagitan ng NATO at mga kasunduang pangseguridad sa rehiyon ng Asia-Pacific, kabilang ang Japan, South Korea, Australia at Pilipinas.
Ang mga alyansang ito ay nagbibigay ng mga estratehikong benepisyo at nagpapalakas sa kakayahan ng US na tugunan ang mga pagsubok sa seguridad sa rehiyon at sa pandaigdigan. Sa kabilang dako naman, bagamat lumalaki ang mga alyansa ng China, ay hindi pa rin ito sasapat na tapatan ng lalim at saklaw ng mga alyansa ng Estados Unidos. May mga partners ang China tulad ng Russia at ilang mga bansa sa Asia at Africa na naglalayong palawakin ang kanilang pang-geopolitikal na impluwensya. Sa aspetong geopolitikal, nakikinabang ang China mula sa kanilang estratehikong lokasyon sa rehiyon ng Asia-Pacific, kung saan sila ay may mga pangheograpiyang bentahe. Samantala, ang global na abot ng Estados Unidos ay nagbibigay sa kanila ng kakayahang magpataw ng impluwensya at magkaroon ng presensya sa iba't ibang bahagi ng mundo, hindi lamang sa Asia-Pacific. Ang parehong bansa ay may mga mahalagang mga arsenal ng nuklear na naglilingkod bilang mga deterrent laban sa malalaking alitan dahil sa mga katastrope bunga ng isang ganitong labanan. Ayon sa mga eksperto at analyst, ang diretsahang digmaan sa pagitan ng US at China ay magiging napakakomplikado at makakasama para sa parehong panig at sa pandaigdigang kaayusan. Maaaring magdulot ng malawakang pinsala at pangmatagalang mga epekto sa pandaigdigang katahimikan at seguridad. Para sa Pilipinas, isang matagal ng kaalyado ng Estados Unidos, ang mga estratehikong alyansa ay nagbibigay ng kumpiyansa at assurance sa pagtatanggol ng kanilang soberanya sa gitna ng mga regional na tensyon, lalo na sa West Philippine Sea. Gayunpaman, may mga agam-agam at pag-aalala sa ilang sektor kung ang Pilipinas ay ginagamit lamang bilang sangkalan o sa paghahanda ng Estados Unidos laban sa China. Ang perspektibong ito ay nagpapakita ng delikadong balanseng kailangang daanan ng Pilipinas sa ugnayan nito sa ibang bansa at patakaran sa seguridad. Bagamat parehong may malalakas na kapasidad sa militar at impluwensyang Estados Unidos at China, ang kanilang mga pamamaraan ay may malaking pagkakaiba sa mga alyansa, estruktura ng ekonomiya at mga estratehikong diskarte sa geopolitika. Ang komplikadong pag-ugnayan ng mga paksang ito ay nagpapakita ng mga hamon at panganib sa kanilang tunggalian na nagpapahalaga sa diplomasya, estratehikong alyansa at pandaigdigang kooperasyon sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa pandaigdigan.